So yun, magandang gabi muna sa lahat ng mga followers and subscribers natin sa YouTube. Lalong-lalo gid ro mga taga-Akeanon. Manami nga gabii sa tanan. So ngayong araw, guys, is September 21. So araw ng Sabado. So magtatanong lang sana tayo kung magkano na yung gulay sa lugar nyo, no? Kasi nga kakatapos lang ng bagyo at may bagyo ulit na papasok. Halos lahat ng mga pananim natin, guys, is natamaan talaga. Yun yung masakit na katotohanan. So, yung farm gate pala dito sa lugar namin, guys, ng pipino is nasa 30 pesos lang. So, murang-mura. Mura na yun sa lugar namin, guys, kasi nga halos konti yung nagtatanim dito sa aming lugar. Halos yung mga gulay dito, guys, is galing pa talaga ng ano, Mindoro, di kaya Iloilo City. So, yan, tatanong lang natin kung magkano nga ba yung presyuhan na sa lugar nyo. So, yung sa talong naman, guys, is maganda-ganda yung presyo dito kasi nga yung kuha dito, guys, sa amin is nasa 60 tapos 50 pesos. Gumagalaw sa ganyan, 60 pesos to 50 pesos yung talong. Kaso nga lang yung problema sa talong natin, guys, halos karamihan is reject na kasi nga, yan nga, halos tinamaan din ng bagyo. Kalahati sa mga tanim nating talong is namatay. Sa pipino naman is lumalaro siya sa 30 to 40 pesos. Yung sa sitaw naman is, yung iba is nasa ano, binenta na natin, no? Tapos may kumuha kanina sa atin dito ng ano, sitaw rin. Saka talong. Yun, salamat sa mga buyer natin. Sa sitaw naman is naglalaro sa 50 to 60 per kilo yung sitaw. Tapos yung okra naman, guys, yan nga, naglalaro sa 60 to 70 yung per kilo ng okra. Yun, tanong ko lang sana, no, kung magkano yung farm gate sa lugar ninyo. Yun, hanggang dito na lang muna. Yan. Again, shout out sa mga ano, sa mga followers and subscribers natin sa YouTube. Maraming maraming salamat sa tuloy-tuloy na suporta sa atin. Lalong-lalo gid ro mga taga-Aklanon. Saeamat nga abo kinyo tanan. Thank you and have a good night sa lahat. Bye!